Desididong desidido na ang gobyerno ng Pilipinas na palakasin pa ang ating armed forces, partikular na ang Philippine Navy. Kaya naman, hindi ito inaasahan ng China at mas lalong hindi ito inaasahan ng buong mundo. Mga kagamitang pangmilitar at mga military assets na talaga nga naman na magpapalakas pa sa ating armed forces, lahat ng yan ay ilalatag natin sa video na to. Pero bago yan, like mo ng video, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Maraming salamat. Huwag na nga natin patagalin pa dahil mainit ang mga balita na pag-uusapan natin yan. Unahin na nga natin ang pagpapalakas ng ating gobyerno sa Philippine Navy. Alam naman natin lahat ang nangyayari ngayon sa West Philippine Sea. Mga barkong pandigma, mga barko ng Coast Guard na bigla-bigla na nga lang pumapasok sa Pilipinas. Kaso ang problema ay hindi ito mabantayan ng Philippine Coast Guard at ng Philippine Navy sa kadahilanan na kulang na kulang ang mga patrol vessels ng Philippine Coast Guard at mga warship ng Philippine Navy. Kung inaakala nga na lahat ng pagbili sa apat na pung mga patrol vessels para sa Philippine Coast Guard na may habang thirty-five to forty meters ay ang siya ng pinakamalaking proyekto para sa Philippine Coast Guard, ay nagkakamali kayo dahil marami pang proyekto ang gobyerno para mapalakas pa ang ating Philippine Navy at ang Philippine Coast Guard. Siyempre, uunahin dito ang Philippine Navy. Sa katunayan nga niyan, may dalawang barkong pandigma na paparating na ngayon sa Pilipinas. Saan nga ba ginawa? At gaano kalakas ang barkong pandigma na ito? Pinangalanan nitong B R P Miguel Malvar. Dalawang klase ang binili ng Pilipinas mula sa South Korea. Inaasahan niya na darating na ito ngayong taon. Na-delay man ang pagdating ng mga barkong pandigma. Eh pagdating naman ito sa ating bansa ay sigurado na mas mapapalakas pa nito ang Philippine Navy. Dalawang bigating corvette na maglalayag na patungong Pilipinas ngayong taon para bantayan ang West Philippine Sea. Pag dumating ang mga ito sa Pilipinas, ito na ang dalawang pinakamalakas at pinakamalaking barkong pandigma ng Pilipinas. Pero wag ka, dahil simula pa lang ito ng mga pasabog natin sa video na to. Dahil plano rin ng gobyerno ng Pilipinas na gumawa na ng sarili natin ng mga kagamitang pangmilitar at ng mga military assets para sa ating armed forces, kagaya ng mga tangke, armored personnel vehicle, maging mga bigating warships in the future ay dito na mismo gagawin sa Pilipinas. Yan ang pinaplano ng ating gobyerno. Mga Pilipino na mismo ang gagawa sa mga military assets natin. Sa mga hindi nakakaalam, ay nagawa na ng mga Pinoy yan sa pamamagitan yan ng mga transfer of technologies sa mga partner nating ibang mga bansa. Sa madaling sabi, eh nakagawa na tayo ng mga warship dito mismo sa ating bansa, kagaya ng mga multi-purpose attack craft ng Philippine Navy, maging mga Shaldag Fast Attack Interdiction Craft na may kalakihan din na attack craft para sa Philippine Navy, eh nagawa na yan dito mismo sa ating bansa at gawa ng mga Pilipino. Talagang maipagmamalaki kung mabibigyan nga lang ng pagkakataon pa ang mga kumpanya dito sa Pilipinas, ay mas marami pa tayo magagawang mga warships at kung pupondahan lang talaga ito ng gobyerno at gugustuhin, eh makakagawa pa tayo ng mas malalaki mga warship. Pero hindi lang sa Philippine Navy nakafocus ngayon ang ating gobyerno, maging sa Philippine Army. Sa katunayan, isa pang ang balita ang dapat mong malaman. Dahil dalawandaang pirasong armored personnel carrier ang binibili ngayon ng ating gobyerno, nangangahulugan nga lang na nasa transaction na ang ating gobyerno sa pagbili ng mga ito para sa Philippine Army at maging sa mga Marine. Sa ngayon nga, habang pinaplantsa pa lang ang paggawa ng mga kagamitang pangmilitar, mga military assets dito mismo sa Pilipinas, e bibili muna tayo pansamantala sa ibang mga bansa gaya ng South Korea. Dalawandaang armored personnel carrier para sa ating armed forces, e malaking boost ito sa pagpapalakas ng ating militar. Tumataas na nga ngayon ang military power ranking ng Pilipinas dahil dito. Paano pa kaya kung mga warships na ang gagawin mismo dito sa Pilipinas at maging mga missiles? Isipin nyo na nga lang nun, kung makakagawa tayo ng mga warships at tayo pa gagawa mismo ng mga missiles nito. Eh sigurado, mas lalakas ang ating depensa. Sana nga ay ipagpatuloy pa ito ng ating gobyerno at suportahan ang paggawa ng mga warships dito mismo sa Pilipinas at hindi na nga lang tayo aasa sa pagbili ng mga barkong pandigma mula sa ibang mga bansa. Mas mainam na tayo na mismo ang gagawa ng ating mga sariling military assets, lalong-lalo na ng mga barkong pandigma, di hamak na quality ang mga gawang Pinoy. At sigurado, makakamura pa tayo dito, makakatulong pa sa pag-unlad ng ating bansa, sa pagtaas ng ating ekonomiya. At kung akala mo ay dito na nagtatapos ang ating video, eh meron pa tayong pag-uusapan dito sa dulo. Dahil walong mga barkong pandigma ang darating sa Pilipinas sa mga susunod na taon. Uunahin na nga dito ang dalawang bigating corvette na pinag-uusapan natin kanina, ang B R P Miguel Malvar class corvettes na mas malalaki pa sa dalawang Jose Rizal class frigates at di hamak na mas malakas. Hindi pa nga dito nagtatapos dahil anim na offshore patrol vessels pa ang hinihintay ng Pilipinas na binili rin natin mula sa South Korea. At may na-offer pa sila sa atin ng mga barko para sa Philippine Coast Guard. Ano masasabi niyo sa video natin yan? I-like mo ang video kung nagustuhan mo. At huwag mo na rin kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Salamat!